Mustard. Ito naman po, mustard. O, mustasa. Nasa mga container lang po siya. Ayan. Pero napakatataba. Ang tataba po ng mga gulay dito sa Bureau of Plant Industry, dito sa B P I, Los Baños, Laguna. Magandang araw mga ka-babe! Welcome to my YouTube channel. For today's video, nandito po tayo ngayon sa B P I or Bureau of Plant Industry sa Los Baños, Laguna, kung saan ay mayroon pong garden dito ang Maggi. Ang Bureau of Plant Industry or B P I and in partnership of Maggi ay nagtulungan upang makapaglunsad sila ng ganitong proyekto. Mga ka-babe, ipapakita ko po sa inyo ang mga tanim na gulay dito sa garden ng Maggi. At dito lang po yan matatagpuan sa B P I Los Baños, Laguna. Mga ka-babe, eto po yung pechay. Ayan po, isang plat po iyan ng tanim na pechay. Ah, kung makikita po natin, itong mga pechay po dito ay pwede na pong i-harvest dahil malalaki na po siya. Ayan po, ah, puno. Isang plat po iyan ng pechay. Ito naman po yung cowpea or kung tawagin po natin sa Tagalog ay paayap na pwede pong ilahok sa mga lutong bulanglang. Ayan naman po mga ka-babe, yung alugbati. Ah, kung makikita po natin sa mga plastic pot lang po nakatanim itong mga alugbati, pero matataba naman po siya dahil meron po siyang abono. Ayan. Ayan naman po mga ka-babe, yung Chinese cabbage. Ang tataba po ng <laughs> Chinese cabbage natin at ang lalaki na. Pwede na rin po yung i-harvest. Ah, iyan po ay pwedeng ilahok sa o isahog sa lutong nilagang baboy or chop suey at marami pa pong iba mga ka-babe.
Mga kababe, ito naman po yung bush sitaw. Ito po ay isang variety ng sitaw na ang bunga po ay maliliit. Ah, kahit hindi na po siya lagyan ng balag ay pwede na rin po. Mga kababe, kung mapapansin po natin na meron pong isang bote dito na may, ah, pinu-, pinahiran po siya ng honey para dito po dumikit yung mga insekto dahil ang kamatis po ay lapitin talaga ng insekto. Kaya kung mapapansin nyo po, ah, imbis na sa kamatis po pumunta yung mga insect, ay doon na po sa bote na may honey. Mga kababe, ito naman po yung mustard o yung mustasa. Ah, ito po ay pwede ding isahog sa mga sinigang tulad ng sinigang na baboy or sa isda, sinigang sa miso, pwede pwede po iyan. At kung makikita po natin na dito rin po sila nakatanim sa plastic pot, ayan po yung pechay, ah, malalaki na din po at matataba po ang mga gulay dito sa B P I dahil linalagyan po sila ng compost or abono. Mga kababe, ito po yung upland kangkong. Ito po yung isang variety ng kangkong, ah, na, na pwede pong itanim sa lupa. Ah, magkaiba nga lang po ang hugis ng kangkong na itinatanim sa lupa at yung kangkong na, ah, nabubuhay sa tubig. Mga kababe, ito naman po yung radish or yung labanos. Dito lang po siya tinanim sa mga paso. Pero ito naman po mga kababe, kung makikita natin ang lago at ang tataba po ng labanos dito. Ito naman po yung eggplant or yung talong. Ayan po, makikita natin mga kababe, meron na din po siyang bunga. Ayan, medyo malaki, malalaki na din po yung bunga ng talong dito.
Ito naman po mga ka-babe, yung, yung bitter gourd, yung ampalaya.
Guard.
Kung mapapansin po natin na may balag na po yung ampalaya dahil ito po ay gumagapang at meron na rin po itong mga bunga at linagyan po ng plastic yung mga bunga para hindi po kuhanin ng kapitbahay. Ay, charot lang po yung <laughs> mga ka-babe. Iyon po ay para protektahan po sa mga insekto. At kung makikita po natin yung gitna po ay tinaniman naman po ng, mga, ng kamatis para hindi po masayang yung space. At kung makikita po natin na meron din pong hard plastic na pinahiran po ng honey para doon po dumapo yung mga insect. Dahil alam naman po natin na ang kamatis ay lapitin po ng mga insekto. Ayan lang po mga ka-babe. I hope na nagustuhan nyo po ang aking video. Mga ka-babe, please like and subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Yun lang po mga ka-babe. Thank you for watching. God bless!